Pusa.
Ha?
Pusa.
E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
You.
E, F, G, H, I, J, K,
Lagi alisin mo yung iyong sa bibig.
Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
No, I know my A B C. Dali.
Tita niya ang mag-aakay sa kanya.
Sa graduation mo, sino mag-aakay sa'yo?
Tita Sanggol po.
Si?
Tita, tita po niya ay.
Tita Sanggol.
Tita Sanggol kung tawagin.
Ah, okay. Anong grade ka na?
Four po.
Grade four?
Daycare. Day, daycare po.
Sige.
Ako naman. Gusto mo tumira sa Maynila? Bakit? Bakit ayaw mo?
Hindi masarap po dito sa bundok.
Masarap po dito sa bundok.
Oh. Hello guys, ito po yung mga bata dito sa Tanay.
Palit-palitan lang.
Dito po kami ngayon sa Tanay. Bo.